Grabe. So, ayan. Bali, kakaalis na namin ng accommodation. So, madilim na. Actually, ano pa lang to, 4:40, 4:20 ang alis ng bus. Madilim na. So, ito yung ano, Danube River. Papasok tayo sa trabaho. Ayan. Mga alas 3, madilim na rin dito eh. Ayan. Ito yung araw-araw nating dinadaanan ng Danube River. Ayan, yung madalas kong gawa ng video. So, ayun yung Liberty Bridge. Eh, anong oras ko na nakita kanina? Pagising na lang nung nakita ko ano, umuulan ng yelo. Okay pa yung umuulan ng yelo. Ang pangit niyan pag nalusaw na mamaya yung yelo. Lubak-lubak na naman, putik-putik. At pag tumigas, baka madulas ka. So, kung mapapansin nyo yung mga sasakyan, no, dito sa ano, palabas na ng Budapest, papunta na ng ano to, Planta. Dito mas malamig dito, mas makapal ang yelo rito, ay snow. Yung mga sasakyan tatabunan na ng ano talaga, yelo, ng snow. Ayan. Ultimo mga bubong ng bahay dito. Ayan. Pasensya na madilim, gawa nga ng walang masyadong ilaw sa daan. Tsaka nasa loob pa ako ng bus. Ayan. So, trinay ko lang kunan yung mga nadadaanan pa. Ayan, yung mga kotse yun, puting-puti na. Ayan po. Mga ito, mga kalye, puting-puti na, tabunan na ng yelo. Maganda sana ito kung maliwanag, yung lalo na yung mga madadaanan nating parteng bukid dati, para siyang ano, dagat ng snow. Pagka nakita mo. Kasi kahit naman ako, kung hindi mo ididikit yung mukha mo sa bintana ng bus, hindi mo masyado maaaninag yung ano, tanawin sa labas. Ayun oh, mga kotse natabunan ng ano, snow. Natabunan. Mga ano naman to, 40 to 1 hour. Depende kung walang traffic. So ito, nandito na kami, malapit na kami sa planta. Pinutol ko na kasi mahaba. Ito na yung ano, Plant 1 sa Bukana ito. Ayan. May snow na rin dito. Dito medyo makapal-kapal at ano na to, mabundok na rin dito sa lugar na to. Lalo na sa mga banda ron pa o mga probinsyang parte ng ano, Hungary. Yung mga accommodation ng kasama natin sa trabaho, mas makakapal ang snow sa kanila.
Dito halos ano pa to eh, hindi pa masyado naman. Unlike talaga sa ibang ano lugar or accommodation ng mga kasama natin sa trabaho. So ayan, ito damuhan lang to pero puting-puti na siya. Ayan, may Christmas tree. Literal na Christmas tree. So ayan, ito yung ano, sa mga hindi nakakaalam or ano pa lang, ngayon pa lang nakapanood, ito yung planta ng Samsung. Ayan, yung main entrance. Mayroon pang ano, isang entrance sa banda ron kaso hindi pa masyadong gawa yun. Ano, tsaka malubak yun, panigurado pagka mamaya lusaw yung snow. Pag humupa yan, panigurado ano, lusaw. So makikita nyo dire-diretso pa rin yung ano, pag-ulan ng snow. Ayan, tingnan natin mamaya pagbaba natin. Mas maliwanag yung makita yung ano, pagka ano ng snow. Ay, ang ginawa na naman ito. Sana may bus pagsakay pag sa ano natin para hindi tayo maglakad. Ayan yung ano na naman yun eh. 10 minutes yung lakaran sa planto kasi yan tayo. Eh, pagka ganito, maginaw, sakit sa ulo. Uso pa man din ang trangkaso ngayon. Gawa nga ng sobrang ginaw ng ano, panahon. So, baba na tayo sa bus. <clears throat> Yan, pila-pila lang muna. Tayo na yung nahuli rito. Ayan. Dahan-dahan lang, baka madulas. So ayun, oh, makikita nyo po, hinahangin pa yung mga yun, umuulan pa. Manipis pa nga eh. Ayan. Ayan, may nag-ano na ng ano, mga snow. Oh, manipis pa yan. Ayan yung ibang service na ibang mga ano. Ayan. So, pila na tayo dito. Malalagyan na natin ng sticker ng camera ng cellphone natin at bawal ang may camera sa loob ng planta. Bawal na bawal po yan. Pag ikay nakapasok dyan at walang sticker ang camera mo, bubuksan nila ang gallery mo. Kasi syempre inaalagaan nila yung ano nila, produkto nila. So yan lamang po may babahagi ko ngayon. Papasok tayo may snow kahit na Pasko. Good luck!